Good morning guys, good morning. Dito ulit ako sa aking mansion. Yung taas niyan, yan yung Marcos Highway tulay. Dito po ako tambay pagka nagkakape. Dito sa hagdan na to. Tsaka dito na rin ako nagpapaaraw habang nagsasapatos. Ayun yung taxi ko. Sana magkaroon na kami ng bahay nang magkakasama na uli kami ng pamilya ko. Namimiss ko na yung mga anak ko. Siyempre, kahit na minsan nagkikita naman kami pero iba pa rin yung talagang iisang bubong kayo. Minsan iisa-isa ko sila, pinupunta ko sila sa kanilang mga pansamantalang tinutuluyan. At salamat din sa mga tinutuluyan nila. Pero yung kuya namin, medyo malayo kasi yung ano niya. So siya na lang ang pumupunta sa amin pagka magkikita-kita kami. Tsaka yung aming mama, eh, sa mga kapatid niya, marami naman <laughs> siyang iikutan. Pansamantala din. Sana, salamat sa mga tinutuluyan ng pamilya ko at kahit papano, eh, medyo panatag naman yung loob ko sa kanila kasi mga kamag-anak naman yung tinutuluyan. Salamat, salamat sa mga kapatid na asawa ko, sa mga pamangkin niya. At siyempre sa tinutuluyan ng mga anak kong babae, sila Clara, siyempre salamat na marami Clara. At doon ganun din sa ate ko, mas salamat din Kylie. Si Kylie na napakabait din, talaga naman na sobra-sobra yung mga tulong din nila sa amin. Salamat ng marami at balang araw makakabawi ako sa inyo. Sana. Salamat ng marami. Kaya habang nagpapaaraw ako, sakto naman eh sasapatos ako. Tapos maya, biyahe na. <coughs> Excuse me po. Babahing ako. Kaliligo ko lang. Eh, mamaya banat na naman biyahe. Sana makaipon at ang Bayad din ako sa mga atraso ko. Lalo na dun sa aking kababayan. Thank you, guys. Thank you po. Good morning po. Thank you for watching po.